Naging katatakutan man ang bisperas ng undas, paglagpas naman ito at pagsapit ng Todos Los Santos at Araw ng Mga Kaluluwa. Napapalitan naman ito ng paggunita sa mga yumaong mahal natin sa buhay. Tulad ng pagbisita sa mga libingan ng mga namayapang personalidad ng kanilang mga mahal sa buhay.
Pagdating ng November first, Eve pa lang, pinaghahandaan na namin yan. Actually, ngayon pa lang, namili na ako ng kandila.
Dalawang taon na ang nakakaraan ng pumanaw si Fernando Poe Junior, ang hari ng pelikulang Pilipino. Pero buhay na buhay pa rin sa puso't isipan ng kanyang asawang si Susan Roces ang alaala ni F P J.
Sa aming tahanan, hindi ko pa rin binabago kung paano niya iniwan. So, maybe, in a way, it helps me cope. But honestly, nararamdaman ko, naririyan siya.
Saksi naman daw ang Comedy King na si Dolphy mula sa ligawan hanggang sa magkatuluyan na mag-asawang F P J at Susan. Isa sa mga matalik na kaibigan ni The King, si Dolphy.
Yung huli-huli nga niyang punta ng Amerika, bago siya tumakbo, binili ako ng leather jacket. Kaya yung leather jacket, <laughs> ginawa ko ng memorabilia doon sa bahay niya.
Tulad ni F P J, isa rin si Nida Blanca sa mga malalapit kay Pidol. November seven, two thousand one, nagimbal ang lahat sa balitang patay na si Nida Blanca. Isa na rito ang kanyang pinakamatalik na kaibigan, ang veteranang aktres na si Caridad Sanchez.
When my daughter at ako pumunta sa Atlanta, it was something. Ay, patay na talaga siya. So, we cannot go up dahil ang daming tao. So, my daughter told me, "Mommy, if you have still have some connections with Crame, we better go there." I told lang the one there in Crame, give her, give, give her dignity.
Magpahanggang ngayon, hindi pa rin nare-resolba ang kakilakilabot na sinapit ni Nida o Dory sa kanyang mga kaibigan.
Last day of the wake. Sabi ko sa kanya, "Bukas, ililibing ka na, pwede ba hindi na ako sasama?" Paalam na ako sa kanya. So, drive ng sandali and then reach my house and then park the car. I went down. I think that was it.
Parang in-embrace niya. Salamat, Karing, ha? Karing, salamat. Parang ayaw ko nang tumuloy doon sa gate.
Malayo pa marahil ang tatakbuhin ng kaso ng pagpaslang kay Nida. Tanging ang pagdarasal na lamang para sa kanyang kaluluwa ang magagawa ni Caridad.
I do it privately because it's so nice when you talk to somebody, your loved ones, in private. I do believe in that.
In the Father, and the Son, and the Holy Spirit.
Taong two thousand two naman, nang yumao ang matinee idol na si Rico Yan. Bangungot daw ang kanyang ikinamatay sa Dos Palmas Resort kung saan kasama niyang nagbabakasyon doon ang kaibigang si Dominic Ochoa.
Meron akong shorts ginagamit ngayon na I think that was the last time I used it eh, yung, yung shorts na eh, doon sa Dos Palmas bago siya mamatay. Tuwing nakikita at nasusuot ko yung shorts na yun, may punit ng konti yun eh, kasi sapilitang <laughs> hinubad yun. So, yun ang naalala ko actually.
Tapos na rin ang panahon ng pagluluksa ni Dominic para kay Rico.
As a young boy that he was able to have to get this into his life, no?
At naniniwala si Dominic na payapa na si Rico sa kabilang buhay.
I think yung panaginip ko was, ang suot niya pa noon, yung suot niya nung, nung last night. Tapos parang sabi niya sa akin, hindi, okay na ako dito. Dito na lang ako sa bahay. Masaya na ako. Parang he was just there relaxing. I guess it's, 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 ang, ang point niya doon is, uh, I don't wanna get out of the real world anymore. I'm done. I think I'm, I'm tapos na ako doon sa obligasyon ko dito sa mundong to.
Undas na naman. Panahon para alalahanin ang mga taong minsan ay naging bahagi at nagbigay ng kahulugan sa ating buhay.
In your heart, a place for me in your heart, a place for me in your heart.